guys. Ayan. Ayan yung mga kabayo. Ayan no. Ayan yung mga gitara. Ayan yung driver. Ayan yung ano man. At marami pang upa. Tignan mo. Ayan no. May isa pa. Ayan no. Layo. Banini. Oh, Banini. Ay, yeah. yun ay si Bui Kunot. Ay, si Anding. Anding, Kanding, Anding. anding. 我。